Ayun guys, na doon sila sa may pakwanan. So hintayin lang natin matapos. Ako yung walang ginagawa dito. <laughs> So pakita ko lang kasi yung mga ginagawa. So minsan naman natulong din naman ako sa pag paggagamas. So hindi wala pa lang kasing gamasin. Hindi. Ayun. Ito yung kubo. Ayan. Sira-sira na. Yung ginawa namin noong last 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 year pa. Ayan o, nauga. Nauga. <laughs> Nauga. May tumira kasi dito na ano, na tao. Wala kasing matirhan. So pumayag na din na tirahan. Kaya lang nung umalis na, yan, eh, inabando na. Bahay-bahayan.
Ano si Ake, boy? Ha?
Ha?
Nasaan si Ake?
Nandoon sa bahay.
Ay, yung mga sinam...
Papunta daw Kalapong.
Yung mga sinampay.
Sinilong ko na.
Pupunta ka na po?
Mm.
Nagantay lang sa wala siya.
Pupunta daw Kalapong ay.
Ay, ito maano ito ah. Pakwan ito eh. Ha? Parang, parang tae.
Shamara! Pamapakan mo yung tanim eh. Kita mo yung tanim? Ayan, tapos na. Matatapos na. Nag-spray lang. Dito balik, tapos na naman na ito. Ayan, in-spray yan na. Nalalando siya.
Boy! Boy!
Mapaka mo tanim man ako. Hmm.
Picture mo nga ako.
<laughs> Nagpawa picture na itong kasama ko. Ah. Ayun oh.
Huh?
Ah, aray ko. One, two, three.
Ano ba naman ito?
One, two.
Ano ko mo? Gas ka na yan.
Isa pa.
Ay, ito.
One, two.
Ano ba ito?
<laughs>
Pagi.
One, two. Gaya, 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 gaya naman si Shamar. Tayo na, uwi na tayo.
Wala, doon na sa gilid.
Aray.
Pa! Pa! Pa!
Hmm. Ayun, may buto pa na naiwan. Ah. Ayun.
Uy, kilala mo to? Red!
Hmm.
Kilala mo to?
May buto pa naiwan.
Katuray.
Ano yan?
Bakit na si Papa sabi mo may isa pa dito?
Hmm. Adi pag umulan, eh, bali wala. Bali wala yung spray.
Ay, hindi. Mamaya,
Effective na ina eh.
Oh.
mamayang gabi uulan ay ayos na yun.
Hmm.
Tumalab, tumalab na
Tinawag mo?
Ayun.
yung gamot naman iyan.
<laughs>
Gamot sa para makasipsip na yung pataba mo.
Ang taba ko.
Pwede pala lagundi.
Dami din.
Ba ito, gamot sa ano ito, sa plema.
Meron din naman din. Wala na dito. Lalagyan na ng kalabasa.
Bango.
Bakit si Papa? Papunta na yun.
Ito yung, ito yung nilalaga, tapos iniinom. Lagundi. Ayan o. Lagundi.
Mami! Ito ay maganda.
Gamot sa mga inuubo.
Ay, sige.
Saan muna? <laughs> Ayan, sige na guys. Uh, salamat po sa panonood. Bye-bye.